Sa masalimuot na lupain sa probinsya ng Kunar sa Afghanistan, isang kwento ng kagitingan, sakripisyo at brotherhood ang nagbukas sa apat na piling US Navy SEALs na nagsimula sa isang misyon na susubok sa kanilang katatagan, na subukin ang kanilang pagsasanay at mag-iiwan ng hindi maaalis na marka sa kasaysayan ng militar. Ito ang kwento ng Operation Red Wings bilang bahagi ng aking paghalungkat sa kailaliman ng kasaysayan ng mga sundalo. Isang nakakatakot at kahangahangang kwento ng kagitingan. Kaya naman, siguraduhin bahagi ka ng aking mga pagsasaliksik sa pamamagitan ng pag-subscribe at pagkomento para samahan ako habang pinararangalan at inaalala ko ang mga bayani na ito. Ang lalawigan ng Kunar sa Afghanistan ay isang rehiyon na kilala sa mga mapanlinlang na kabundukan nito at pasikot-sikot na daanan na maging pahirap para sa Operation Red Wings. Ang misyon ay malinaw ngunit mapanganib. Ito ay para hanapin at i-neutralize si Ahmad Shah, isang kilalang leader ng insurgent na responsable sa hindi mabilang na pag-atake sa mga sibilyan at Amerikano na nagdulot ng maraming casualty. Kilala rin siya bilang si Muhammad Ismail Shah. Ang lalaking ito ay matinik at delikado na master of guerrilla warfare. Gamit ang kabundukan ng Kunar na tila naglalaro lamang sila sa pasikot-sikot na kalupaan. Si Shah at ang kanyang grupong Taliban ay itinuturing na tigre sa kabundukan, isang mailap na mandaragit na sinusundan ang biktima para sa katumpakan ng pag-atake at walang awa. Kilala ang kanyang reputasyon, hindi lamang isang mandirigma, kundi isang taktisyan. Ginamit ang kahusayan sa terrain bilang kalamangan na maglunsad ng ambush at ipin down ang kalaban. Sa madaling sabi, ang kanyang mga taktikang gerilya ay isang bangungot para sa mga puwersa ng US. Sa tuwing akala nila ay na-corner na siya, ito pala ay isang trap at panlilinlang. Siya ay pupuslit sa mga sikretong daanan, mag-iiwan ng bakas, ngunit may nakaambang pagkawasak sa tropahan ng Amerikano na tumutugis dito. At ilang bisis nang nabigo ang US para mahuli si Shah. Naging high value target na ang taong ito sa Amerikano dahil sa maraming karahasang nagawa. Ngunit noong June 27, 2005, ang unang yugto ng operasyon ay nagsimula.
Apat na SEAL operator, sina Lieutenant MichaelMurphy, MarcusLuttrell, Matthew Axelson at Danny Dietz ay sumakay sa isang MH-47 Chinook helicopter. Ang mga lalaking ito ay hindi lamang mga sundalo, ngunit sila ay parang magkakapatid, magkakasama sa mga training, magkasabay sa pagkain, tawanan at maging sa kalungkutan. Ang kanilang ugnayan at determinasyon ay hindi natitinag. Ang apat ay paunang grupo para sa reconnaissance, para magmatyag at kumalap pa ng maraming impormasyon mula sa mga intel upang tukuyin ang kinaroroonan ni Shah at para gabayan ang pangunahing pangkat ng pag-atake. Habang nasa ere ay tanaw nila ang kalawakan ng lupain ng probinsya na may nakatayong matayog na bundok na naghahagis ng mahabang anino nito at ang mga lambak ay tila walang katapusang nakaunat. Alam ng mga SEAL operator na ang lupain ang magiging isa sa kanilang pinakamalaking hamon. Ang bawat bato na maaaring maging taguan, ang bawat kuweba na isang potensyal na taguan ng pangkat ng kaaway. Ang apat ay ibinaba sa mataas na lugar kung saan tanaw ang malawak na lupain na hindi mahuhulaan kung saan nagtatago ang kanilang mga pakay na kaaway. Agad nilang inayos ang kanilang mga kagamitan at tinitiyak na nananatili silang hindi napapansin sa loob ng ilang oras para makakuha ng impormasyon sa tumpak na lokasyon ng kalaban para ibato pabalik sa Operation Center para sa katumpakan ng paglunsad ng pag-atake. Bawat paggalaw ay kinakalkula, bawat desisyon ay tinitimbang ng lubos sapagkat batid ng pangkat na ang isang maling galaw ay maaaring makompromiso ang buong misyon. Ngunit kung iisipin ng tadhana, ang misyon ay napunta sa kalunos-lunos na kaganapan dahil sa pagkalantad nila mula sa mataas na posisyon. Ang mga SEAL ay nakatagpo ng mga lokal na pastol ng kambing. Ang biglang pagpapakita ng mga pastol na ito ay nakakabahala dahil sa apektong moral at taktikal na problema kung hahayaan nilang umalis ang mga pastol. Ngunit kailangan nilang timbangin ang sitwasyon kung hahayaan ba nilang malantad ang misyon kapag pinakawalan ang mga ito o lalabag sila sa rules of engagement sapagkat hindi nila maaaring saktan ang mga sibilyan na wala namang kalaban-laban. Sa huli ay hinayaan nila itong umalis kahit pa kapalit ay panganib sa apat na SEAL operator.
Hindi nagtagal, biglang umalingawngaw ang mga putok na nagmula sa kalaban nang malaman ang kanilang presensya dahil ininguso sila ng mga pastol. Nagmaniobra ang mga SEAL operator hudyat ng pasimula ng mabangis na labanan. Sila ay sinanay para sa ganitong katinding sitwasyon. Sa labanan ay mabilis na pumwesto sa pagtatanggol sa masungit na lupain na inaasahan nilang magiging kanilang kakampi. Ngayon, tila pinapaboran ang kalaban. Mula sa mataas na posisyon, nagpaulan ng mga bala at RPG ang mga Taliban. Bawat bato at puno ay naging mahalagang takip para sa mga SEAL operator habang sinusubukan nilang itaboy palayo ang mahigit sa 50 kaaway. At dito napagtanto ni Lieutenant MichaelMurphy, ang pinuno ng pangkat, ang bigat ng kanilang posisyon mula sa pagkapin down. Agad siyang humiwalay sa pangkat at sinisikap na makarating sa itaas para makahagip ng maayos na signal ng komunikasyon sa kanilang base para sa mga reinforcement. Ngunit ang bulubunduking lupain ay naging imposible sa isang walang pag-iimbot na pagpapakita ng katapangan ni Murphy sa kanyang pagpupumilit na makaakyat ay nalantad ang kanyang posisyon upang makakuha ng signal, ngunit ang mga bala at sigaw ng kaaway ay bumasag sa tahimik na hangin. Ngunit ang kanyang determinasyon ay hindi natitinag hanggang sa siya ay makatawag sa base. Habang nagbibigay ng cover fire kay Murphy sina Matthew Axelson at Danny Jets, bawat putok ay bumabagsak ang Taliban na tila walang sinasayang na bala ang dalawang tropahan. At si MarcusLuttrell, ang team medic, ay nagpatuloy na nagbibigay ng paunang lunas sa dalawang sugatan habang patuloy na nagpapaputok. Kahit siya mismo ay sugatan din, ang ugnayan sa pagitan ng mga SEAL operator ay maliwanag na sila ay lumaban hindi lamang para sa misyon kundi para sa isa't isa. Sa kabila ng kanilang magiting na mga pagsisikap, ang sitwasyon ay naging mas komplikado at mas nakakatakot. Walang humpay ang pagpapaputok ng kaaway, ang napakaraming mandirigma ng Taliban at mahirap na terrain ang siyang lubhang nagpapahirap sa apat na SEAL operator para talunin ang umataking kaaway. Dagdag pa nito, paubos na ang kanilang bala. Ngunit ang paglaban para sa isa't isa ang siyang umaalab sa kanilang mga puso. Kahit malubha ang sugat na natamo ni Lieutenant Murphy, ay nagawa pa nitong gumapang pabalik sa kupunan matapos makatawag sa base.
Sa pamamagitan ng tumpak ng mga putok, marami pang Taliban ang kanilang napatumba. Si Jets na binaril ng maraming beses ay napakita ng hindi kapanipaniwalang katatagan sa patuloy na pakikipaglaban sa kalaban hanggang sa kanyang huling hininga. Sa gitna ng bakbakan ay muling tinipon ni Marcus Luttrell ang kanyang tatlong kasama para muling bigyan ng lunas at ipakita na hindi lamang ang kanyang mga kasanayan sa pakikipaglaban, kundi pati na rin ang kanyang medikal ng pagsasanay. Ang ugnayan sa pagitan ng mga SEAL operator ay nadama kahit nasa harap ng napakalaking pagsubok at lumalaban ng mahigpit para sa isa't isa at pinoprotektahan ang bawat isa. Narinig ng mga SEAL operator ang paggaspas ng mga talim ng helikopter mula sa malayo at nagdulot ito ng kislap ng pag-asa na agad tumugon ang Quick Reaction Team matapos makatanggap ng tawag ni Lieutenant Murphy. Ngunit nakahanda na pala dito ang mga Taliban na inaabangan ang papalapit na reinforcement sakay ng dalawang MH-47 Chinook helicopter na may codename na Turbine 33 at Turbine 34. Lula nito ang karagdagang SEAL operator at mga Army Rangers, mga piling piloto ng 160th Special Operations Aviation Regiment. Habang ang Turbine 33 ay papalapit sa itinalagang landing zone, dama ng mga crew at mandirigmang sakay nito ang lubhang panganib. Palapag na ang Chinook nang biglang maglunsad ng mga putok mula sa RPG ang mga mandirigmang Taliban na nasa kakahuyan. Nanlumo sina Marcus Luttrell sa nasaksiyang trahedya nang tamaan ang Turbine 33. Ang helikopter na puno ng ilan sa mga pinakamahusay na mandirigma ng Amerika ay nilamon ng apoy at umikot ng hindi mapigilan at bumagsak. Sinubukan nilang babain ang bumagsak na helikopter para alalayan ang tropa sakaling may buhay pa. Ngunit dahil sa paubos na ang mga bala at talagang napakahirap ng terrain ay nahirapan silang magmaniobra. Isang pagsabog ng granada ang nagpahiwalay kay Marcus Luttrell mula sa mga kasama. Ang lahat ng sakay ng helikopter ay nasawi dahil sa pagsabog at ang mga kasamahan naman niya ay malubhang nasugatan din at namatay. Natagpuan na lamang niya ang sarili na nag-iisa at ang pag-iwas sa kaaway ang kanyang paglalakbay sa kaligtasan ay magdadala sa kanya sa hindi inaasahang mga kaalyado na naglantad ng mga komplikado ng digmaan, kung saan ang mga linya sa pagitan ng kaibigan at kalahi at kaaway ay isang malabong pagkakatiwalaan ang isa't isa.
Nawala ng malay si Marcus Luttrell at natagpuan siya ng isang lokal na Pashtun villager. Nang malaman na ito ay isang Amerikano, agad niyang tinulungan. Sa kabila ng panganib na pwede siyang balikan ng mga Taliban kapag nalaman na tinulungan niya ang Amerikano, ay hindi nag-atubili si Muhammad Gulab para dalhin si Luttrell sa tahanan nito, kung saan siya inalagaan at pinoprotektahan mula sa mga Taliban na naghahanap sa kanya pabalik sa lugar ng ambos. Samantala, ang mga rescue team ay humarap sa mabangis na pagtutol. Ngunit nagawang mabawi ang mga katawan nina Murphy, Jets at Axelson. Ang pagsusumikap sa pagkilala at paghahanda sa kanilang mga nalagas na kasamahan. Ang mga kasama para sa kanilang huling paglalakbay pauwi ay nagpabigat sa kanilang mga puso. Sa huli, si Marcus Luttrell ay narescue din matapos gumawa ng paraan ang taong nagkanlong sa kanya para makontak ang mga Amerikano at ipaalam na ligtas ang SEAL operator. Ngunit naharap sa pagtugis ng mga Taliban si Muhammad Gulab at kanyang pamilya dahil sa pagligtas kay Luttrell. Agad namang inilikas ng mga Amerikano si Gulab at pamilya nito para ilipat sa ligtas na lugar. Ang Operation Red Wings ay isang kalunos-lunos na kabanata sa kasaysayan ng militar at si Marcus Luttrell ay naging lone survivor at nanindigan bilang isang testamento sa tapang ng mga lumaban noong araw na iyon. At si Lieutenant MichaelMurphy para sa kanyang walang pag-iimbot na kilos ay ginawaran ng posthumously ng Medal of Honor. Kung gusto mong maglakbay pa sa ganoong kapanapanabik na kwento ng katapangan at kagitingan, katalinuhan sa digmaan, pindutin lamang ang subscribe button at i-click ang isa sa aking mga video. Sabay nating ipagpatuloy ang ating marcha sa kasaysayan. Hanggang sa muli, El Profesor.